Tapos na po ako sa aking daily maintenance. Bawang, luya, kalamansi with water. Water, mainit yun ha, para sumingaw yung lasa ng bawang at saka luya. Then after that, ang ginawa ko, pinasyal ko yung mga aso. Of course, perfect score sila. Nakawiwi, nakatahi pa sila, si Summer at Winter. O, ngayon, ginaray ko na sila. At oras naman ng pagkain. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa umagang ito sa amin. Salamat po, pangalan ni Jesus. Amen. Ang almusal naman o kinakain natin sa araw-araw, ipinakikita ng Panginoong Jesus na pinagmumulan niya ay walang iba kundi ang ating Diyos. Ayon sa Mateo 6:9, Ama namin, nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya lahat ng tao sa buong mundo, ang pinagmumulan ng kanilang pagkain, wala pong iba kundi ang Panginoon Diyos. Amen. Kaya ngayon po, mag-aalmusal na po ako, ano? Almusal time na po, kain tayo. Ito, pansit. Binili lang po dyan sa mga nagtitinda sa kalsada. Eh, sa amin, no, marami nagtitinda eh. Sa totoo lang. Halo ito. Mickey Bihon. Kanton. Kanton po pala. Bihon at saka kanton. Ito kape, tinitimpla. Hindi 3 in 1 ito ha. Powder pulbos talaga. Perfect. Masarap. Bigay ng Diyos, siyempre. Araw-araw sa ating pagkain, ang Diyos ang provider.
Di mabibigla yung kape. Mainit yung tubig bago kulo. Ubos na, pasit. <laughs> Mainit. Papasok. Meron pang hotdog pa lang isa.
Ha?
Ano?
Anong usapan nyo?
Nino? Nino?
Diyan.
Ah, hindi. May i-check lang ako doon.
Saan?
Na yung double check ko lang.
Saan galing yung upuan na yon kagabi?
Pinadala ni ano, ni Edmix. Ay, wala naman tayong video dito.
Ba't pinatawag ka pa ni Jane?
Ha? Eh kasi nga may PMC Marilyn sa akin. Hindi ko na ano, nabasa. Tapos sinabi niya, ano Jane, pakitawag si Ate Baby. Pinatawag ka. Kasi, maaga, kausap ko si Marilyn, sabi niya, hindi pa niya alam. Tapos ngayon, sumagot pala siya, pagkaraan siguro ng mga ilang oras, sabi niya. Nakalagay na, Ate Baby, sabi niya, meron na po ang 91, sabi niya. Ano, nagbaba doon ng lamesa, tapos iniwan ko rin yung mga papel. Punta ka na doon. Eh, tapos nga, nalaman wala pa ako kaya pinatawagan ako. Sabi ko, ba sa bahay. Di ngayon, dadalhin niya daw yung bagong uniform. Sabi ko, sino-sino bibigyan niya? Sabi niya, ikaw
Kung inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, like, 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 share na share kayo mga lasiran. Share nyo po sa iba. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe kayo.
ang aso, parang hindi nilabhan ko.
<laughs> Be my subscriber. God bless us all. Bye-bye.